Doc Willie Ong, abay may matinding pahiwatig patungkol sa kanyang last video, live video niya sa kanyang social media account. So ano nga na nga ba ang kalagayan ngayon ni Doc Willie at ano nga ba itong bago niyang res sa katatapos lang na live ni Mister Willie or Doctor Willie Ong kung saan tinama niya ang ilan sa mga fake news na nagkakalat ngayon sa social media. Marami pong mga hindi kagandahang balita patungkol po kay Miss Doc Willie Ong kung saan hindi na po niya napigilan na mag-live video para po itama at uh, tanggalin ang pag-aalala ng kanyang mga supporters. So narito ang ilan sa mga pahiwatig nga ni Doc Willie Ong sa kanyang last live video.
Mo lang ako ng mga twenty meters, may hinga na ako eh.
Let's watch this.
Salita lang, may hinga na ako. Paano nga bubog tayo sa chemo? Gusto natin palitin yung bukol, di ba? Hindi nalabanan ng katawan mo. Hirap ka ba matulog, marami bang side effect, pero walang choice eh. Doon kasi talaga ang para sa akin na maganda. Kaya sa atin, pag nabuhay pa ako, ipipilit natin sa Pilipinas, walang korupsyon, walang kalokohan. Sabi mo, Dok, ba't ka ba nag-iisip niyan? Kung di mo ako papatulungin sa Pilipinas, patayin na lang ako. No purpose in life. Mabubuhay ako para saan? Mag-enjoy? Mag-cruise? I don't need it. Sumama na ako sa nanay ko, umuwi na. Kaya ako nandito para tulungan yung one hundred ten million Filipinos na kawawa-kawawa ngayon. Yun lang ang purpose. Wala akong pakialam sa politika ng iba. Sarili kong self. Diretso sa taas, diretso sa Holy Spirit, I don't care about anyone. Sorry ah. Sorry ah. Kasi matigas talaga ako ngayon. Pag alam ko tama, tama.
Sa kanya pong last live video, nilinaw niya na medyo malakas yung kanyang pakiramdam ngayon at nagkakaroon po ng magandang uh, development sa kanyang pagpapagamot. Pero base po sa kanyang statement, sinabi niya na ang laman ng kanyang panalangin ngayon na kung hindi man daw di umano siya papayagan ng Diyos na tumulong sa bansang Pilipinas or sa mga Pilipino, ay uh, hinihiling niya na kunin na lang siya nito. So dahil dito, isa sa mga pahiwatig nga ni Doc Willie Ong, no, sinigurado niya na ang pagtakbo ni Doc Willie Ong bilang senador sa midterm election na idaraos sa May twenty twenty-five. Inaasahan ang paghahain niya ng kandidatura sa pagitan ng October one to October eight, twenty twenty-four. Tatakbo si Doc Willie Ong sa kabila ng mabigat na hamon sa kanyang kalusugan, ang abdominal cancer. Sa isang pahayag, ilang araw na ang nakalipas, isiniwalat ni Doc Willie Ong ang pagnanais na muling kumandidato para sa public office. Pero pinayuhan daw siya ng kanyang doktor na hindi niya niya makakaya. Sabi niya, gusto kong tumakbo pero paano ako tatakbo? Ang sabi ng doktor ko, cannot, hindi ka na makakahabol, you have no more time. Kwento ni Doc Willie Ong sa kanya pong uh, live video. Kumandidato si Doc Willie Ong bilang Vice Presidente ng Pilipinas, nakatandem si former Manila Mayor Isko Moreno noong May twenty twenty-two. Pero sa hindi kagandahang uh, pagkakataon, hindi nga po siya pinalad. So sinasabi na Isa sa mga, isina, mga saloobin po ni Doc Willie Ong at sinabi niya po sa publiko na ang Pilipinas daw di umano ay merong tinatawag na corrupt government official. Ang stress na idinulot ng kanyang pagkandidato noong twenty twenty-two ang itinuturo ni Doc Willie Ong na naging dahilan ng pagkakaroon niya ng cancer. Mangiyak-ngiyak nga si Doc Willie Ong nang maglabas ito ng saloobin tungkol sa mga batikos na natanggap nang tumakbo siya noong vice-presidente ng bansa. Wala akong niloko, sabi niya, wala akong inaway, anong ginawa niyo? Binash niyo ako ng binash. Sumama ang sobra ang loob ko. Ito ang ilan sa mga sentimiento ni Doc Willie Ong. Kasabay ng revelasyon tungkol sa kanyang karamdaman, sinabi ni Doc Willie Ong na di umano'y korap ang lahat ng mga halal na opisyal ng Pilipinas. Humingi muna siya ng pasensya si Doc Willie Ong bago niya sinabing, anyway, I'm dying, I don't care anymore. I will tell you the truth, politicians are corrupt in the Philippines. Tiyak na muling iingay ang pangalan sa mga susunod na araw dahil desidido di umano si Doc Willie Ong sa kanyang senatorial bid sa susunod na taon kahit nakakaramdam ng panghihina ang kanyang katawan. So yan ang ilan sa mga pahiwatig ni Doc Willie Ong na sa kabila po ng matinding pinagdadaanan nito ay talagang naroon yung kanyang strong desire na tumakbong muli, hindi bilang isang vice-presidente but bilang isang uh, senador. Ano? Gusto niya talagang pumasok sa politika dahil isa sa mga naging purpose at isa sa mga gusto po talagang palawigin ni Doc Willie Ong yung sistema ng uh, ating pong health, no? Yung mga health facilities na may kinalaman po sa pangangalaga sa kalusugan ng mga Pilipino. Bilang isang doktor, ay uh, ito ang kanyang uh, sinasabing gusto niyang maiambag sa Pilipinas, lalo na't nakaranas po siya ng napakagandang uh, serbisyo mula sa, ma- mula sa mga doctors and hospitals sa Singapore. Si ikinuwento rin ni Doc Willie Ong sa mga latest uh, videos niya na talaga namang malaking tulong na nandoon siya sa lugar or sa doon po sa isang bansa kung saan talagang sobrang ganda po ng mga facilities at napakaganda ng sistema ng kanilang uh, doon po sa aspeto ng pangkalusugan. So yun po yung gusto niya. Gusto niya daw di umanong dalhin yung sistema na yun dito sa Pilipinas. Kaya po talagang kahit hirap siya at kahit alam niyang hindi niya kakayanin ano, na tumakbo bilang uh, vice or bilang isang uh, senador ng Pilipinas, ay talagang positibo itong si Doc Willie Ong. Mapapansin pa nga sa kanyang huling video, sa kanyang live, ay tila baga nagkakaroon ng magandang reactions at magandang uh, pangitain dito kay Doc Willie Ong na talagang lumalakas po siya. Pero nilinaw niya na meron pa rin po siyang, uh, meron pa rin hingal na nararamdaman. Hindi niya po kaya lumakad ng malayo at hindi niya rin po kayang kumilos ng uh, or tumayo or ng matagal dahil yun po yung talagang nagpapahirap sa kanya. So ang tanong tuloy ng mga kababayan natin, paano po kung tatakbo siyang bilang isang senador kung nagdaramdam siya, kung meron siyang sakit na dinadanas ngayon, paano niya po maaabot ang ilang mga Pilipino pag nagkaroon po ng uh, campaign?
So yun po yung ilan sa mga stress na pwede niyang pagdaanan, ano. Pero despite the fact of all those hardship na pwede niyang harapin, ay buong buo pa rin ang kalooban ni Doc Willie Ong na talagang gusto niya pong maging isang uh, senador ng Pilipinas. Yun po yung kanyang sinasabi sa kanyang latest vlog. And sinabi niya rin na nagpapasalamat siya sa lahat ng mga Pilipinong nag-aalala, nagpapadala ng mga greetings, nagpapadala ng mga videos, encouragement words. Ngunit sinabi niyang uh, kahit gusto niya pa po or gusto niya na madalaw siya ng kanyang mga supporters, eh sinabi ni Doc Liza na hayaan mo na daw magpagaling ng husto si Doc Willie Ong bago po siya muli makita ng kanyang mga followers. Kasi nga naman, di ba, parang uh, medyo mahina yung kanyang immune system eh dahil uh, he has a cancer. Kaya pinagbabawal muna na magkaroon siya ng makihalubilo siya sa maraming tao kasi yun ang iniingatan po ni Doc Liza. Kaya naman, nagpasalamat din si Doc Liza sa walang sawang uh, suporta at walang samang, walang sawang panalangin na ibinibigay ng lahat ng mga Pilipino para kay Doc Willie Ong.
Pero kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag mo kalimutan mag-like, mag-share, at mag-subscribe at i-follow mo na rin ang aking Facebook page, DAR EDZ T V. And also, I have my TikTok account, which is DAR EDZ T V. Pwede niyo rin po akong i-follow doon. Thank you for watching, guys. God bless everyone!